Samantala, nagbaba na ng desisyon ito hong kataas-taasang hukuman hinggil ho sa kaso nitong isang overseas Philippine worker na sinibak ho yan sa trabaho matapos itong magpositibo sa tinatawag ho na Human Immunodeficiency Virus o itong kilala nga sa tawag na HIV. Ayon sa naging desisyon ng Korte Suprema, nilabas nga ni Supreme Court Associate Justice Alfredo Benjamin Caguioa, illegal ang ginawang pagsibak sa naturang manggagawang Pilipino dahil ito ay umano'y discriminatory. Ayon pa sa korte, illegal ang pagsibak sa isang empleyado kung ang rason ay dahil lamang sa positibo ito sa HIV o anumang sakit. Ito ay batay na rin sa Section 49 ng Republic Act No. 11166 o itong mas kilala sa Philippine HIV and AIDS Policy Act. Ang hatol ho ng Korte Suprema ay may kinalaman nga sa kaso noong January 2019 kung saan ito ngang isang overseas Filipino workers ay natanggal sa trabaho dyan sa may Saudi Arabia matapos itong magpositibo sa HIV nang magsagawa ang kumpanya ng routine medical examination. Ayon daw kasi sa batas ng Saudi Arabia, inikinukonsidera na unfit to work ang mga taong positibo sa HIV, kaya tinanggal sa trabaho itong naturang overseas Filipino workers at pinabalik na lamang dito sa Pilipinas noong buwan ng Pebrero ng taong 2019. At dahil nga dito mga kabombo at Kastar Nation, naghain ng reklamo itong overseas Filipino worker, ngunit ibinasura ito ng labor arbiter. Samantala, binaliktad naman ang desisyong ito ng National Labor Relations Commission at sinabing liable for illegal dismissal ang kumpanya na pinagtatrabahuhan ng naturang overseas Filipino worker at ang Foreign Recruitment Agency nito na pinanigan din ng Court of Appeals. Dahil dito, iniakyat nga ng kumpanya na Bison Management Corporation ang kaso sa Korte Suprema. At ayon nga sa kataas-taasang hukumang, walang valid cause para sibakin sa trabaho ang naturang manggagawa dahil ipinagbabawal sa batas ng Pilipinas na maging ground for dismissal ang HIV status ng isang empleyado. Binigyan din ng naturang desisyon ng Korte Suprema na kung ang foreign law na nabanggit sa employment contract ay saliwat sa Philippine law, dapat pa rin aniyang sundin ng kumpanya ang batas na nangingibabaw dito sa Pilipinas.